Good morning mga kaibigan, ako pala si Yancy Rimando. Ang aking gagawin ngayon, magluto tayo ng kalyente kilawin ng baka. Ngayon, ito po ang ating mga rekado. Una, balat ng baka at saka litid ng baka. Pangalawa, bawang. Right, bawang. Luya. Luya. Sibuyas. Hop. Ayan, sibuyas. Ayan. Luya. Hop. Ano pala? Ah, paminta. Paminta. Yan, paminta. Asin. Alright. Asin. Suka. Ayun, sukang Pangasinan. Ah, saka Magic Sarap at sibuyas.
Ano sibuyas?
Ah, Magic <laughs> ano pala? Ah, vetsin, saka Magic Sarap. Alright? Ayan. At saka sili. Sili. Alright. Ayan, sili. Ayan, may bunga. At saka sama mo ng Knorr Cube Beef. Ayan. Kompleto natin yung rekado, kaya huwag natin patagalin to. Lulutuin na natin to. Let's go! Kaya may takawali. Ayan, konting mantika. Igisa natin. Yan. So natin yung bawang para maganda-ganda. Yan. Hintayin natin siya mag-brown. Yan. Pagkatapos, sibuyas. Okay, yan. Tapos, luya. Nilagyan ko na rin ng luyang orange. Yan. Sili. Tagalina, yung may halaman. Yan. Para may konting sipa. At yung litid ng baka. Yan ang una kasi medyo matigas. Pinalambot ko na ito mula kagabi pa. Yan. Sabihin na nga natin lahat para isang lagayin lang. Yan. Alright.
Mix natin at takpan natin ng ilang minuto, mga two minutes. Yan. Isang, isang minuto. Ayan. Buksan ko ulit. Haluin natin kasi baka magdikit-dikit. Ayan. At pagkatapos, lalagyan natin ng suka, Pangasinan. Ang sa inyo kung marami o ano, basta tamang-tamang asim lang. Yan. Alright. Haluin. Lagyan natin pamintang buo. Nasa inyo kung may durog. Yan. At ako meron, haluan ko na rin ng durog. Damihan ko na, sagad ko ng plastic para matapang ang lasa. Samahan ko na Knorr Cube beef. Sa Magic Sarap. Yan. Sagad na natin. Uh, betchin. Oh. I-mix. At lagyan natin ng tubig. Konting tubig. Ayan. Ayan. Okay. At saka asin. Hop. What? Kakamay natin. Kala nyo siguro lahat. Hindi, hindi lahat. Tama-tama lasa lang. Yung isa inyo konting alat. Panlasa. Sa'yo, kung gusto nyo alatan, sa inyo na yan. What? Right. Takpan natin, palipasan natin ng mga five minutes.
Tapos ang five minutes. Ayan na, mga kaibigan. Haluin natin. Ayan, at lumidikit-dikit na. Kailangan pala, uh, babantayan. Kasi pag di binantayan, didikit-dikit. Alright, uh, malapot siya. Pwede na to. Ready to eat na. Ah, sasandok tayo. Yan, mga kaibigan, luto na ang kalyente ng kilawin ng baka. Tikman natin, ha. Yan. Ay, naka, napakasarap. Kakaiba, grabe.
Sana.
Kaya, ito ang aking cameraman. Yan, aking anak. Ayan, pakilala ka.
Ariana Rimando.
Ayun, sabi ni Rimando. Napakasarap. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong luto. Yan. Kaya, subukan niyo na rin sa bahay niyo, mga kaibigan. Hanggang dito lang pala. Ako ang si Yancy Rimando at ang aking anak na si...
Ariana Rimando.
Alright, kain tayo. Hmm.
Sabaw din.
Sarap.